Hinggawas ko, mga day, kay pulan ko kulong sa kwarto. Lantawon to na to ang isel ko gapon ngit-ngita pud ani eh. Maklaro ba na yun? Eh, Lah, di gyud maklaro ay. Balik ta. Mga day oh, nawala atong kabinet ay. Ato yang kuan. Then, natindahan namo. Gabii na, mga day eh. No, bulingon oh. Bulingon sa akong anak. Na, natindahan namo, mga day. Ngit-ngit. Ato pa sigaan. Aw, sigaan na to dire. Mm. Gihimo na namong sampayanan. Niya mong kuan nanihinlo ko ganina. Dire. Ah. Gihimo na namong sampayanan, mga day. Niya mong tindahan sa una, mga day. <laughs> Mm. May anhi ta. Kay murag gibati ko gali mingaw na oy. Fiesta diri kaya pero hasta mingaw wa. Pan karon bisperas ug makadlawanan mingaw kayo, mga day, walay disco. Sa una naay disco. Nya election time walay disco. Walay inom, kinahanglan walay inom pero naaya pa uban ay. Di malikayan. Diri ta, mga day. Magtambay-tambay ta diri, mga day. Kay ang atong bus, ang bus na to. Walay walay kan saba kay sa sulod mudula og kuan si Usi. Mhm. Niya akong tindahan. So na day. Diri ko sa una, kung nganing orasa wa pa apri pa ko. Hmm. So, gihimo ng stock room. <laughs> Luoy pod eh. Oh. Kani, mga day, atong abrihan ha. Ang lights. Lights on, lights off. Ni. Then kini wonder man imong T V, mga day. Asang saksakan ay agoy asang ay na nakasaksak yung T V. Amang kuan ani. Ning T V namo. Muon man ni ang ang remote lang ito tion. Te. Hala ay. Asa kang remote ani? Muni una namo na T V, mga day. Muon ani oy. Power on. Hala, wala yun. Pangitaon pang remote ani, mga day. Mo andar man ni, mga day. Diri ko na to niagi nagpasalida ko diri. Gihimo na yung ko no. Ng stock room. <laughs> Luya po ning ko ano, mga day oy. <laughs> Uy, luoy kayo. Luoy kay ning kuan na. Nay mo gusto magrenta. Kali lang. Wala man tay permit. <laughs> Kuan pa man kung imo ni iparenta kinahanglan man ning permit gud. Nang wala lang sa tambay lang usa kay gasto pa ka. Oh. Nako man ko di ay niya mo. Niya mo.
Wala ko tahion.
Say hi.
Hello, magandang, magandang gabi.
Bisaya oy, Bisaya, Bisaya.
Ay, Bisaya day, magandang gabi di ay. Manila di ay. Ay, Cebu.
<laughs> Mm. Yung mga day ay sayang gyud kay ni among kuan, among tindahan na wala na mo napadayon bitaw kay kung ipadayon namo dayon ang mukuha na pud mig permit, amo na po ipa-open ang permit niya. Ang puhunan naman pud among problema ani. Puhunan din ting every month na pud na kuan. Hmm, bayronon. Magbayad ba ta kada bulan sa atong ay dili ba kada bulan, dili to kada bulan mi magbayad ato day. Kada upat ka bulan, kada upat ka bulan din mi magbayad sa murag tax mo siguro. Dayon kuan. Basta lagi wala na bawi ako ang wala na bawi akong gasto ani. Dako pa iyang gasto.
Kani pa lang sa kani pa lang na tindahan dako na kay gasto, tapos sa mga puhunan pa jud. Wala ay unsaan man. <laughs> Di murag dili para sa ato ah. Kay wala man jud siya ning lago. Dili pa jud ko kabalo mo kuan kanang unsa na mo mudala sa kuan negosyo kay wala man koy hanaw. Tindera ra biya ko sa una. <laughs> Sa unang tindera na ang halin mao ra man jud to. Ora ay ikuan. Munang wala jud ko nakuan bitaw kanang unsay tawag ana ay kanang dili ko wa ko kasinati ba unsay unsay pamaagi, unsay angay buhaton para molago ang imong negosyo. Lisod oy magnegosyo ka na wala kay hanaw, ma makuan jud siya kanang mabagsak jud siya. Mao bitaw na kanang uban bitaw kung magnegosyo mo ana sa mo sa gamay pa. Nang tindahan lang bud murag sari-sari hantod bitaw ma murag practice lang bitaw, ayo sa mo pag-agi og dako na puhunan kay malugi hastang hastang kuan na hastang sakita. Murag ma-stress ka, nagsakit ba ko adto. Mga pila ka semana nagsakit ko, wa ka kuan murag stress, murag kuan murag bitaw kog mabuang. <laughs> Mabuang ko hunahuna ba na unsa man ni mo naman jud nimo kuan kay pagpikiri man gud kinahanglan mogawas jud to ang imong puhunan. Nya ang puhunan niya, mogawas ang puhunan niya naa man kay kuan gud trabahante, naa man kay panadero alangan di mo swelduhan kay naglabad jud imong ulo. <laughs> Una ko magnegosyo bitaw og ingani bitaw kinahanglan naa jud kay dakong kwarta. Kay aron aron ko makuan, okay ra naay pangtapak-tapak, wala man gud may ipangtapak. Ang ang gitapak nang gigamit namo og tapak ang kana ra sa feeds. Mao tong apil lang apil lang sa feeds mo na na kuan nabagsak. Mao tong mura kog kuan ay okay to sa feeds sa una kay balag way halin. Sa primero nakong tinda nay mahalinan ko naay customer nako duha tulo, okay ra pagka kuan kay di ra man maunsa ang feeds, pero ang pan lisod oy. Kay ma makuan ba siya, madaot baya, di man na nimo pwede ibaligya kung kuan na pila na kuan na duha ka adlaw, tulo ka adlaw, maglisod na ka og baligya ana kay kabalo na sila na bahaw na. Munang paingon na sa kuan wa. Munang kung magnegosyo ta mga day, una muhuna unsa nato ayo kung makaya ba jud nato. Mamuhunan sa ta og kanang gamay para inig kuan balag balag ma makuan di di ra kay sakit. At least mobangon pa ka kay naa pa man kay pangpuhunan otro. Nimo mao na to mga day ay kay gabii na mosulod na ko kay wala lang. <laughs> Mosulod na ta kay mura kog gigutom sa ba, di ko mokaon maglagot pa.